Ay mga idol, mayroong dumapo sa amin mga idol. Oh, anong klaseng isda to? Yan. Laki, hindi naman pating dahil malapad siya. Hindi na lang namin eh inano ng baka kumain pa. Kawawa naman. Hindi namin alam kung anong klaseng isda yan. Oh. Ngayon ako nakakita ng ganitong isda, klaseng isda mga idol. Oh. Yan, malapad siya. Yung palikpik niya sobrang laki. Yan, pag tumagilid siya, eh, ang laki. Hindi lang natin gagalawin, baka ano pa yan. Ngayon lang kami nakakita ng ganitong klaseng isda mga idol. Oh. Ang oras pala natin mga idol, alas 3:10 po ng madaling araw. Yan, nagkagulo kasi sila mga idol dahil tinawag ko ni Bayaw dahil sa isdang ito. Yan, kita nyo. Mga isang metros lang kanyang haba. Isang metros at kalahati. Hindi naman siguro nakadalawang meters. Pero pag tumagilid siya mga idol, sobrang laki. Ang kanyang palikpik, yung sa taas, yung nakita niyo, hanggang sa ilalim. Yan, parang nakalibang butterfly siya kung na yan. Tumagilid. Yun. Ayan, sa nakakaalam nito mga idol, eh, i-comment nyo na lang kung malaman na namin kung ano to. Eh, kahapon lang ito nagsimulang nakita po namin dito sa dumapo sa aming bangka. Yung ngayon bumalik na naman. Medyo matagal na po akong nangisda mga idol, pero hindi pa ako nakikita ng ganito. Ngayon lang. Eh, hindi naman yung isda yung nasa sa bahura. Parang submarine ang kanyang forma. Yan, oh, sa ilalim. Yung palikpik niya sa taas, ganoon din sa ilalim. Tapos yung ulo niya eh parang isda. Isda sa bato. Ayan po. Ayan mga idol. Ayan, sobrang laki. Ayan, wala palang buntot mga idol. Yung palikpik na nakita, eh, ganun yun sa kabila. Ganun din sa kabila. Ayan, parang na malapad siya. Ayun. Oh, kababalaghan talaga. Iba na kasi na talaga ang dagat mga idol. Eh.
20 years na po akong nangisda, pero ngayon lang ako nakakita ng ganito. Dati, yung may mga taon kaming doon kami sa Baura, yung mga isda bato sa klase-klaseng isda ang huli namin. Pero ngayon, hindi pa ako nakakita ng ganito.
Ah, kabilaan ng ano?
Pag tumagilid siya, malapad siya.
Palikpik.
Ayun, maraming salamat mga idol. Eh, kung sa nakakaalam nito, eh, paki-comment lang, lagay sa comment section para malaman namin. Hindi lang namin ginalaw mga idol, eh, baka kawawa naman kung kumain. Ayun, maraming salamat pala. Magandang umaga ulit. Eh, kami po ay maghanda ng mga idol dahil kami bababa na. At ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat.